Pag-usapan muna natin ng ano, mainit-init na balita. Maraming ginulat nun nung announcement ni P B B M na close lahat ng POGO. Maraming natuwa pero sigurado marami ring nalungkot. Kasi marami ring mga Pilipino naman talaga ang nagtatrabaho sa POGO na yan. So, sabi nila, ihahanap nila ng trabaho yung mga mawawalan ng hanap buhay sa pagsasara ng POGO. Pero I doubt it. Hindi, hindi lahat, hindi lahat nila mabibigyan ng trabaho yun. Dapat, ang isinara nila, yung mga illegal. Yung mga legal, hinayaan na nila. Kasi legal eh, may lisensya naman eh. Legal to operate. Yung mga illegal, ang dapat tinutukan talaga nila na isarado. At kung ikakatwiran nila, hindi nila makontrol, eh, bakit pa sila nandyan? Ano ginagawa ng mga nasa gobyerno natin? Di ba? Kung gusto nila, kung sasabihin nila illegal, eh di isara na natin ng C O D, isara natin ng Solaire, isara na natin ng mga kasino. Eh, sugal yan eh. Yan yung talagang dito sa atin nagsusugal. Ang offshore, wala dito sa atin. Nasa ibang bansa yan. Kumbaga, dito lang dumadaan sa atin yung pera nila. Yung pagbabayad, yung, yung collection. Dito lang dumadaan kasi nga offshore. So, kung sasabihin nila eh nagiging uh, ano to, uh, nagiging ugat daw ng krimen. Anong ginagawa ng kapulisan natin? Di ba? Parang sinasabi na rin nilang inutil yung gobyerno natin. Na pag ang isang negosyo ay may nag, halimbawa, may negosyo na talagang legal naman, tapos may nag-illegal, isarado na rin pareho. Kasi nga, hindi nila makontrol yung bang patakaran ng gobyerno natin. Minsan nakakatawa lang isipin ano, na marami sa mga Pilipino yung hindi naman talaga alam yung takbo kung paano nag-ooperate yung POGO, eh galit na galit sila. <laughs> Na kesyo ganito, kesyo ganyan. Pero hindi nila inaalam kung paano talagang nag-ooperate. Di ba?
Eh, ang sa akin lang, kung illegal, isara, yun yung habulin. Pero kung legal, eh dapat naman ipagpatuloy. Kasi nagbibigay ng hanap buhay yan sa mga Pilipino. Napakaraming Pilipino na nga walang trabaho, tapos yung mga nagtatrabaho pa dyan, mawawalan pa ng trabaho. So, dagdag na naman. Tsaka, hindi lang POGO mismo yung maapektuhan. For sure, hindi lang POGO lang. Real estate, sigurado apektado yan. Bakit? Ay sila yung malakas umupa sa mga condo. Sila yung malakas umupa sa mga office. Gagawing office nila. For sure, apektado ang real estate. Uh, ano pa? Yung mga restaurant. Yung sa restaurant na Pilipino, walang epekto yan. Pero yung sa restaurant ng mga itinayo ng Chinese, malaki epekto niyan. Sino ba ang trabahador nun? Mga Pilipino din. O, di ba? Sino ang mahilig mag-order ng pagkain online? Sila din yun, mga nagtatrabaho dyan sa POGO. So, isa yon, mababawasan na rin yun. Sino yung mahihilig mag mag-book sa mga Grab, sa Joyride? Sila rin yun. Kasi sila yung mga laging nagmamadali. O, di ba? Lahat yan apektado. Imposibleng walang affect yan. Dapat ang ginawa talaga dyan, yung ano lang, yung mga illegal, binantayan nila na isara talaga. Sinasabi naman nilang nagiging ugat ng krimen, eh, trabaho na ng kapulisan natin yun. Nasa presidente na rin iutos niya na, oh, yan, POGO Hub yan. O, so, dapat meron kayong ano dyan, malapit na, uh, kahit yung maliit lang na headquarters na binabantayan yan para alam nila kung anong galaw sa loob. Hindi ba? Hindi yung isasara mo. Sabihin ugat ng prostitution. Nasa kababaihan na rin yon kung bakit sila papatol doon sa hirap ng buhay sa, sa Pilipinas. Pumapatol na sila sa mga Chinese na mabayaran na malaki ang bayad. Eh, lahat lahat ng ano, lahat ng negosyo, dapat yung illegal hayaan. Ang illegal, eh, hmm, pantayan nila. Ang hirap sa gobyerno natin, uh, mabilis magpadala doon sa, oh, isara yan, isara yan, illegal yan, illegal yan. Ugat yan ng sugal. Ng ano. Akala nyo ba mawawala ang sugal pag nawala ang POGO? Nakakatawa kayo. Ano ngayon? Ah, hindi na ngayon yung ano to, ah, time na ano na hindi ma-access ng ng mga kabataan natin ang sugal kasi online na. Kahit pa wala dito ang POGO, kahit nasa ibang bansa yan, kung maaalok yan ng mag, na maglaro sa online, eh maglalaro yan. Nasa disiplina na rin talaga yan. Kasi nga internet na tayo ngayon. Nasa cellphone na. O kung gusto nilang mawala ang mga sugal sa cellphone, yun yung bantayan nila. Yung mga app na yan, dapat isara nila. Ah, hindi ba? Kaso inutil eh. Ang pinag-iinitan yung mga hindi naman hindi naman nag-i-illegal kasi legal sila eh, pinag-initan na rin, isinama sa na isinara. Sa bagay, para sa kanila ano lang naman yan, sacrifice. I-sacrifice na nila yung mga mawawalan ng trabaho Pilipino kaysa ang pag-usapan yung mga palpak na giwan, ginawa ng gobyerno. Yan ang totoo nun. Peace out.